Spear News.
Galing sa pagbaril at basketball game, ipinamalas ng mga sundalong opisyal. Masigasig na mga batalyon, binigyang pagkilala. Mahigit isang daan na former rebels sa Sorsogon nakatanggap ng mga livelihood kits. At sa trivia ni Tito Bal, ating alamin ano nga ba ang drills and ceremonies sa Philippine Army. Magandang araw! Mga opisyal ng Spear Division hindi nagpahuli sa fan shoot at basketball game. Yan ang inantabayanan ni Jiro Banania.
Kumasa sa hamon ng Team Spear ang officers ng Infantry Brigade sa ilalim ng nine I D sa isinagawang fun shoot at basketball game sa himpilan ng nine I D nitong nakaraang Mayo labing-walo. Sa nasabing mga laro ay game na game na ipinakita ng mga opisyal ang kanilang pagiging shooters hindi lang sa baril, kundi maging sa paglalaro ng basketball. Kinilalang kampiyon sa fun shoot ang Team Spear sa pangunguna ni Brigadier General Jaime Abawag Junior Mula sa pagiging third placer sa fun shoot ay bumawi ang nine oh third Infantry Brigade sa larong basketball dahil sa kanilang ipinakitang lakas at bilis. Ang nasabing programa ay bahagi ng pagbibigay halaga ng Philippine Army sa moral ng mga sundalo dahil sa kanilang ginagampanang tungkulin sa pagtatanggol sa bayan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.
Philippine Army, tuloy-tuloy ang pagbibigay parangal sa mga sundalong nagpakita ng katapangan sa pagsisilbi sa bayan. Mga batalyon at tropa nito, pinarangalan. Ang detalye ihatid ni Eden Flororita.
Personal na tinanggap nitong Lunes ng mga battalion commander ng second I B at forty-ninth I B ang pagkilalang ibinigay ng ninth Infantry Division dahil sa matatagumpay na combat operation sa kanilang mga nasasakupan. Ang second I B ang siyang batalyon na nakakasakop sa ilang bahagi ng lalawigan ng Masbate, habang ang Albay naman ang nasasakupan ng forty-ninth I B. Kasabay nito, ang pagbibigay din ng parangal sa mga sundalong nanguna sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Antonio, Millabas, Pilar, Sorsogon noong February twenty twenty-three na nagresulta sa pagkakarecover ng dalawang M sixteen rifle, mga war materials at mga iligal na droga. Natanggap ng nasabing mga personahe ang ilang medalya kabilang ang Military Merit Medal. Kaugnay nito, kinilala naman ng pamunuan ng ninth I B ang pinakitang katapangan at dedikasyon ng mga sundalong pinarangalan at hinikayat na ipagpatuloy pa ang kanilang dekalidad ng serbisyo para sa bayan. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Mga ahensya ng pamahalaan katuwang ang ninth I D, tinitiyak ang pagbabagong buhay ng mga sumusukong rebelde. Mga livelihood program muling ipinamahagi. Yan ang balitang hatid ni Eliza Burlado.
Masayang tinanggap ng mahigit isang daang mga former rebels ang ipinamahaging livelihood kits ng DOLE Sorsogon, katuwang ang nine oh third Infantry Brigade at iba pang ahensya ng pamahalaan sa Sorsogon City nitong nakaraang Mayo dalawampu. Nagkakahalagang apat na milyon at dalawang daang libo ang naibigay sa isang daan at apat na pung mga benepisyaryo na kinabibilangan ng mga kagamitan sa pagtahi, pagsasaka, pagluluto, pagmimekaniko at marami pang iba. Kaugnay nito, hindi napigilang maging emosyonal ng mga F R sa kanilang mga natanggap na malaking tulong umano sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. Samantala, kinilala naman ng commander ng nine oh third Infantry Brigade ang inisyatibong ginagawa ng pamahalaan na magbigay pagkakataon sa mga nagbabalik loob na makapamuhay ng maayos kapiling ang kanilang mga pamilya. Ang ganitong mga programa ay nagpapakita na hindi lamang nagtatapos sa pagsuko ang kwento ng mga dating rebelde, bagkus ito ay ang pagsisimulang muli sa kanilang tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. Kapayapaan para sa lahat. Eliza Burlado, Spear News.
Ano nga ba ang kahalagahan ng drills and ceremonies sa kasundaluhan? Yan ang ating alamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na napakahalagang bahagi ng custom ng Philippine Army ang drills and ceremonies? Hindi ito tulad ng mga nakikita lamang nating mga parada sa mga piyestahan dahil ito'y isang sagradong seremonya ng pagbibigay pugay sa mga sundalo. Ayon sa Drill Master ng ninth Installation Management Battalion, ang drills and ceremonies ng mga sundalo ay siyang humahasa sa mga ito ng disiplina, gayon din ang mental alertness at pagsunod sa mga command. Sir, ano po ba ang drills and ceremonies sa Philippine Army?
Ang drills and ceremonies, dito napakaloob ang disiplina at pagkakaisa ng sundalo. Maraming nagsasabi, gan-, madali lang ito, madali lang ganyan. Pero sa katotohanan, so may proper distance from platoon to platoon leader, to company commander, to battalion commander. Then pagpasulong, pagliko, dapat kailangan dito is yung timing. Napakahalaga ng disiplina. Sa discipline, kailangan mo yung matalas yung pag-iisip, matalas yung pandinig, Kasi kailangan mong marinig kung ano yung command, kailangan doon yung preparatory command, kung ano yung gagawin. Yung command of execution, yan yung pag-i-execute, yung hudyat yun, na yun na yung gagawin mo.
Kabilang sa mga mahalagang aktibidad na sakop nito ay ang military honor na kinabibilangan ng arrival honor at foyer honor, change of command ceremony, retirement, military wedding, flag raising, flag retreat, at wreath laying ceremony. Ang arrival honor na tulad nito na isinasagawa tuwing may darating na matataas na opisyal ng kasundaluhan, opisyal ng pamahalaan, kabilang ang Vice President at ang Presidente na siyang itinuturing na hepe ehekutibo ng Armed Forces of the Philippines.
So, napakahalaga ng drills and ceremony sa Philippine Army. Katulad ng mga baguhan natin, yung mag-training. So, kailangan nilang matutong magmarcha kasi yung drills and ceremonies, kaakibat yan ng custom and tradition ng Philippine Army.
Kung ating titingnan, tila napakasimple ng seremonyang ito. Ngunit para sa mga sundalo, ito'y hindi ganoon kadali dahil ito'y simbolo ng kanilang pagbibigay ng mataas na antas ng paggalang at pagpupugay. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.